Buenos dias, damas y caballeros. May interesting development dyan sa Senado kung saan mukhang natunugan itong si Senate President Tito Sotto ang posibilidad na i-reverse ng Supreme Court yung very controversial decision nila declaring unconstitutional the impeachment of Vice President Sara Duterte. So magandang development yan, ha? Kaya naman, pwede sabayin. I think related pa nga eh. Kasi ngayon nakikita natin na lumalabas na yung mga katiwalian ng Duterte, marami pang katiwalian sa Duterte administration, including yung doon sa kanila nagsimula, yung mga ghost projects at saka mga insertions. At lumalabas si Bong Go pa nga ang mastermind nito at si Duterte. So kaya kinasuhan sila ni former Senator Ping Lacson na sinabi sila talaga ang mastermind, sila talaga ang behind sa malaking mga para makuha ni ng mga Discaya na almost 80 billion worth of contracts, ha, since 2017, ha, nung second year ng second year in power pa lang si Duterte, nagkakalat na, ha, nagkumikita na ng limpak-limpak kasama si Bong Go. So kwan na kahit papaano, ha, na kwan ito, na-observe ito lahat ng Supreme Court. So parang nakikita nila talaga guilty talaga si Sara at mga Duterte, the whole family. Kaya ngayon sa Senado ay may usap-usapan na ng paghahanda sa possible reversal of the Supreme Court decision. At sabi ni Tito Sotto, pinag-usapan na daw ito at ready daw sila to conduct the impeachment trial should the Supreme Court reverse its decision declaring the articles of impeachment against her unconstitutional. Sabi ni Sotto sa isang panayam, sabi niya, nung tinanong, ready ba if ever ma-reverse yung decision ng Supreme Court? Sabi sa issue ng impeachment, sabi ni Sotto, personally, yes. The answer is in the affirmative. Sabi niya. Sabi niya, kahit ang buong Senado daw ay ready. Sabi niya, the Senate itself, yes. If the Supreme Court says they are reversing their decision, then we will move to reclaim the articles of impeachment from the archives. So kung maalala natin, ito yung si Sotto ang nag-move para ilagay lang sa archives, ha? Ikuan lang, itago lang muna in the meantime sa baul ng mga legislative initiative, legislative propositions or proposed resolutions or moves dyan sa Senado. At hindi ito outrightly patayin na yun sana ang gusto ni Senator Rodante Marcoleta. So mukhang may natunugan balita si Tito Sotto, ha, na yung possibility of the Supreme Court reversing itself, ha. Kung maalala natin, last August, the Senate voting 19 to 4, 19 votes, transfer yung articles of impeachment sa archives, ha? Based on the Supreme Court ruling naman. Ha? Kung saan majority decision, majority members ng or kwan yung Kuwan yung decision na unopposed ng Supreme Court na they voted to declare unconstitutional yung articles of impeachment. In fact, 13-0 ang votes doon. Ha, 13-0. Pero ganun pa man na nakikita ni Tito Sotto, pwede pa ma-reverse, kaya pinaghahandaan na nila yun, ha? Pinaghahandaan na nila. So, to recall, Sara Duterte was impeached February 5 with over 230 congressmen endorsing the impeachment complaint. Kaso lang, na-reverse nga ito <clears throat> ng Supreme Court at <clears throat> dahil sa one-year rule on the filing, violation of the one-year rule. At sinabi, pwede naman daw mai-refile itong February 6. Sana si Tito Sotto pa nandyan sa February 6. Pero ang House, given the decision, has filed a motion for reconsideration seeking to reverse the Supreme Court decision. At sabi rin ng Senado, it should be allowed to perform its exclusive duty. Kumbaga sila lang ang may duty to prosecute an impeachable official. At it was during a time na kontrolado ng ang Senado ng mga DDS senators. Something that doesn't exist now. Iba na talaga ang sitwasyon ngayon sa majority. Medyo wala ng power yung minority sa Supreme Court. So three motions for reconsiderations has been filed in the Supreme Court. Sa House of Representatives at yung mga kwan rin, yung mga church groups, church and other groups na nag-file rin ng impeachment laban kay Duterte. The third motion was for reconsideration was filed by the Sambayan Coalition, including former Ombudsman Carpio Morales <clears throat> and former Justice Antonio Carpio. Ha? Yun. So, they also asked the Supreme Court to issue a status quo ante order and to set the case for oral argument. Status quo ante, ibig sabihin, ibabalik sa dati. Ha? Ibabalik as if hindi sila gumawa ng ruling para pwede na mag-proceed yung impeachment. So anong masasabi natin dito, ha, sa panibagong aksyon o panibagong development, ha, dyan sa Senado kung saan mukhang pinag-uusapan na nila yung pagsimula ng trial sa impeachment. So ang masasabi lang natin dyan, posible, ha, ma-reverse ang ruling ng Supreme Court. Tulad ng sinabi ko na nakikita na talaga nila yung web of corruption at nakita rin nila yung galit na ng tao. Ha, hindi ito pinalabas ng tao. Hindi ito pinalabas ng tao nung pinatay nila yung impeachment. May mga panawagan na mag-people power, may mga panawagan na magtipon-tipon sa harap ng Supreme Court, pero hindi ito nangyari. Pero nangyari ito dahil sa flood control anomalies. So, posible na nakikita ng Supreme Court, unlike doon sa time na pinatay nila yung impeachment, hindi talaga gaano malaki yung mga crowd ng tao na galit na sa katiwalian. Ngayon pwede nakita nila na, uy, delikado ito ha, delikado ito mga anti flood control anomaly rallies ha, lalo na yung September 21 na hundreds of thousands ang nagtipon-tipon sa EDSA Shrine at saka sa Mendiola. So nakikita nila meron pala silent majority na kwan na inilalabas na yung galit nila, hindi lang sa social media kundi on the street. Eh what if one day, magtipon-tipon sila dyan sa Padre Faura and to call for the resignation of all justices. So yan, na kasi noong time na yun parang nakikita nila parang tahimik mo na masyado ang tao, kumbaga wala na silang takot sa tao, pati yung Senado nakikita rin nila parang kumokontrol na yung politika sa Pilipinas. So nakita nila walang power ang tao, kaya gumawa sila ng very controversial decision knowing hindi aangal ang tao. At hindi nga talaga umangal ang tao except sa social media. And then nakita rin nila Ang presidente na kalaban ng presidente na naglagay sa kanila sa pwesto, si Duterte, na kasi karamihan dyan sa Supreme Court, Duterte appointees, 13 ata, 13 out of 15 Duterte appointees. So nakita rin nila na humihina na, nagiging paper tiger na, nagiging lame duck president na si President Bongbong Marcos. Almost natalo ang mga kandidato niya noong 2022 2025 elections. Pagkatapos nakita rin nila na parang bagsak, hindi lang parang, bagsak siya sa surveys. So nakita nila pabagsak na, kumbaga nawala na silang takot kay presidente. Nawala na silang takot. Ha? Kumbaga, eh, hindi. Anong magagawa niya sa atin? Wala. Wala. Kung i-reverse natin ito, kahit walang basehan sa batas, ano magawa niya? Supreme Court tayo? Ganon. Pero naiba ngayon. Hindi lang naiba yung composition ng Senado na open to impeachment, open to start, restart or start the impeachment trial. Pero nakita nila, iba rin pala magalit si Presidente. Starting from yung expose niya sa flood control project sa SONA. So, nakita nila kung pwede niya habulin si Chiz Escudero. Tinanggal niya si Chiz Escudero. Ha? Na siya naman naglagay. At tinanggal rin niya yung pinsan niya mismo, si Romualdez. At baka makasuhan at ikulong na rin si Romualdez. So nakita nila, uy, iba pala magalit si President Marcos. Eh what if tayo naman ang tatanggalin through impeachment? Ha? Kasi may control siya sa Kongreso, may control siya sa Senado. Eh baka sila ang kwan ngayon nandyan si Remulla sa ombudsman, baka imbestigahan sila. Hindi naman sila pwede kasuhan kasi impeachable official sila. Pero pwede imbestigahan sila para kasuhan sila. So pwede yan. So nakikita nila hindi pa pala patay ang presidente. Buhay pa pala, may power pa pala, and he can use that power against us. So yun, yan ang posibilidad na iniisip-isip rin nila ngayon. So tingnan natin, tingnan natin. Baka ito ng hudyat itong declaration ni Tito Sotto na pinag-uusapan nila about impeachment. Baka ito ng hudyat na Ma-reverse na nga ang Supreme Court yung decision nila ukol sa impeachment ni Sara Duterte. Ah, kasi nakikita ko, this should be done. In fact, kahit sa nakikita ko, baka mga ibang congressman or ibang senator na sangkot sa katiwalian, sangkot sa flood control anomalies, ha? And mostly mga Duterte boys and girls sa mga ito. Nakikita nila baka pabor pa sa kanila yung impeachment ni Sara eh. Kasi mawala yung attention sa kanila, iniisip nila baka maging busy ang tao sa impeachment. In fact, nakikita ko nga siguro they are ha? Kwan sila, they are regretful of their decision to kill the impeachment. Nakikita ko, iniisip nila siguro kung natuloy yung impeachment, busy yung tao sa impeachment, hindi dito sa, hindi siguro gumawa si President Marcos kasi siyempre because of the impeachment, pwede angat yung numbers for President Bongbong Marcos. At kaya lang mas bumagsak nung namukha talagang kawawa na si Marcos, na mukhang wala ng suporta ng tao, na pati sa impeachment talo, muntik na natalo sa mga bata niya sa lahat sa senatorial election, bumagsak na yung survey niya, pati impeachment talo pa siya, both sa SC and the Senate. Pero kung hindi pinatay yung impeachment, medyo umangat yung popularity, posible umangat yung popularity ni Marcos kasi makikita ng tao na meron talaga siya political will and power to go after Sara Duterte. Pero namukha siyang kawawa, namukha siyang kwan na, lame duck president. So, buti na lang ginawa niya itong expose at medyo kahit papaano umangat ng konti, konti lang, pero bumagsak pa rin ulit. Dahil nga dito sa walang transparency sa ICI at dahil hindi pa nakulong, hindi pa nakasuhan si may perception pa na kino-cover up niya si Romualdez na pwede maari kasama rin sa katiwalian mula pa nag-originate sa Duterte administration, kung saan si Zaldy Co ay top official na ng Blue Ribbon Committee at si Romualdez ay majority leader. Ha? Ang majority leader umuupo rin sa small committee ng BICAM. Umuupo rin. So si Romualdez ang majority leader during the Duterte administration. Ha, siya ang majority leader ni Alan Velasco, former Speaker Alan Velasco na yan, ha. So alam ko yan dahil naging kliyente ko yan si Alan Velasco at parati niya yung kausap si Romualdez na majority leader. Kumbaga that time si Romualdez ang operator. So kasama-kasama na sila noon pa lang, noon pa lang. Ha, talagang involved na sila dito sa mga katiwalian sa mga flood control projects at iba pang mga insertions. Kumbaga na-perfect nila yung corrupt system of inserting budget doon pa sa Duterte administration. Doon na una kasama si Bong Go, si Alan Velasco, si Romualdez, doon pa lang si Zaldy Co, doon pa lang nasimulan na nila ito. At nung naging speaker si Romualdez at naging ginawa niya appropriations chair si Zaldy Co, yan, tuloy-tuloy na ang ligaya nila. Yon. So, ito lahat nakikita ng Supreme Court. So maybe along with public anger, ha? Along with public anger, baka ma-reverse nga talaga. Oh, posible, posible. Di naman natin kasi mahirap rin yung 15 na unanimous decision. Mahirap rin yun baliktarin. Pero baka may mga balita na nasa alam niyo naman kung Senate President ka, powerful ka rin, may mga kaibigan ka rin all over, including the Supreme Court. So baka nga may nahagip na feedback si Sotto sa possible reversal ng Supreme Court decision. So we will watch out. We will keep watch on this issue in the coming days and weeks. Sana may decision na. So hanggang dito lang muna tayo. Mag brisk walking and jogging pa si Vlogcaster. So thank you very much dito sa bundok. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. And good morning to all. See you in my next vlog.